Ba't may ganito?
Hindi ko nga rin alam. Kaya wala.
Umipit.
Kaya sorry sir. Kaya kailangan ko kutsilyo.
May kutsilyo ka, kuya, or gunting?
No?
May gunting ka dyan?
Kutsilyo ay wala.
Gunting.
Eh, may gunting ka dyan? Wala sir.
Oh, wala.
Bawal kasi mag-start sa amin dito ng mga ano, mga sala.
Ah. Ay, thank you. Kompleto yata tayo sa gamit. Check natin.
Ano na?
Hmm. Unti-unti.
Matatanggal.
Parang nung New Year pa ata yan.
Sungkitin mo, pre.
Yo! Boom! The thing goes
Ha?
Papatingin muna ako sa Yamaha. Kung may nadaanan tayo.
Bakit? Anong nangyari?
Parang lumalagotok eh.
Ah, sige, sige.
Patingin na naman.
Meron ba doon?
No?
Ay, mga grasa o langis.
Paano sa...
Madulas yan.
Ay, ito lang, parang nakakatakot.
Tinatanggal nila.
Ingay na rin ang preno ko eh.
Yung preno?
Parang ingay na rin.
Oo. Sa likod?
Dito sa unahan.
Ah, sa unahan. Pamalit na brake pad.
Oo.
Paano lumalagotok?
Parang tok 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 habang tumatakbo. May nararamdaman ako.
Ah! Ito yun.
Baka sa gitna.
Knuckle bearing.
Oo.
Doon. Oh, pag ginagano mo, kada lulubak. Kada malulubak.
Oo.
Oh, knuckle bearing yung dito si, sa T-post.
Oo.
Sa akin napalitan na rin ito eh. Mga kagrasa, no? Uh, dadaan daw tayo sa Yamaha, sabi ni Kapanalig, dahil may nararamdaman siya sa motor niya na parang lumalagotok kada malulubak siya. Ayan. Ngayon, kung may madadaanan tayong Yamaha, uh, daan, dadaan tayo. Uh, hintayin natin si Kapanalig, check yung kung ano yung nangyari sa kanyang motor. Simple lang siguro si Kuya. May emergency. Grabe, may emergency mga kagrasa. May nasemplang doon. At marami naman, may mga tumutulong naman na ano, emergency. Ano, nandito tayo sa Yamaha. At sarado pa. Sarado pa ang Yamaha. Yun guys, dito tayo. Medyo may naririnig si Kapanalig sa kanyang.
Haba natin.
Magbubukas ba to?
Anong oras na ba?
seven thirty.
Ano po na tayo mga kainan dyan?
Oh, tara, let's go.
Hindi na natin to? Baka doon na tayo dun, oh.
Ah, doon, meron doon.
Ha?
Oh, motorin na natin.
Baka doon na na tayo, Park.
Oh, let's go.
Eh,
Kakain muna kami dahil sarado pa yung Yamaha, mga kagrasa. Para mapagpalit din tayo ng battery. Mga eight siguro.
Mga eight pa yun.
eight. Oo, eight. Gusto mo motorcycle shop? Sa mga motorcycle shop. Sige, garahe mo muna, check ko kung bearing. Check natin mamaya.
oh, one.
Sarado pa yung Yamaha, mga kagrasa. Maghahanap pa tayo. Masyado tayo maaga sa Yamaha kaya kasi sarado pa siya. Kaya sarado pa. Yan. So, hanap muna tayo ng almusalan. Dito malapit sa Yamaha.
Sarado kayo ng Yamaha, mga kapanalig, kaya hahanap muna kami ng mga kainan.
Pre, garahe mo nga muna, check natin.
Ano?
Garahe mo muna, check, check na, check, check ko.
Oo.
Basta masa center stand.
Ito na, magkakapag na lang.
Ito pala sakto eh. <laughs>
Doon mo yung drive, pre.
Check ko. Hindi, check ko muna. Center mo eh.
Dapat yung natin yung kagrasa kasi ako yung motor na, walang alam sa motor eh.
Check. Check natin.
Ang alam ko, mag-drive lang.
<laughs>
<laughs> Kaya pag tinanong mo ako sa parts ng motor, wala akong alam eh.
Ayan. Tigas. Nga. Taas mga pre, pataas.
Taas.
Oo. Wala. Buo bearing.
Pag pinipreno lang siya dito, lumalabas.
Ayun, oh. Siyempre, yan.
Buo eh. Pero nga, ako nga.
Wala naman.
Wala eh.
Try mo. Kasi ipipreno mo ito sa unahan.
Pakuhin mo nga doon, pre.
Hindi dito. Ay. Higpit ang laki eh.
Meron?
Meron.
Malagotok?
Ayun o.
Kapag pinipreno?
Oo.
Maganit din.
Ha?
Maganit. Teka. Pinipreno. Yung mga grasa, bali ang sira ng kay Kapanalig, pag pinipreno, eh, tumutuldok-tuldok. Yan, may tumutukod. Gawin muna natin ito. Kasi ito, medyo maganit na to. Kailangan pumasok doon sa loob.
Oo.
Kailangan pumasok dito sa loob yung ano. Yan, doon. Para hindi siya gumanit. Yan. Tapos, ang problema naman nito, makapal pa yung ano. Dito sa gitna. Kailangan mahigpitan. Mapukpok. Pupukpukin lang yun eh. Hihigpitan yan mga kagrasa. Bali ganun nga ito. Nandito siguro na knuckle bearing. Feeling ko lang ito. Kasi pag pinipreno mo medyo sumasagko siya dito.
Sa gitna.
Pero mas magandang ma-check. Yan, update namin kayo mga kagrasa kasi sarado pa si Yamaha. So mamaya update namin kayo. Let's go. Ayan mga kagrasa, no, uh, nagpares muna kami dito. Ngayon, proceed na kami doon papuntang Calaca. Tuloy-tuloy na. Para daw mas maaga-aga kami makarating sa Calaca. Yan. Hindi na kami dadaan ng Yamaha dahil sarado pa. At aabutin daw ng ano, baka magtanghali. Okay naman yung ano, yung motor ni Kapanalig. At uh, wala namang problema doon kasi yun lang, maiilang talaga siya sa ano, sa takbo niya. Kasi kada malulubak yan, may tumutunog. Sa ano yun, sa knuckle bearing or kung tawagin, nakalimutan ko yung isa, kung tawag doon.
Sa gitna.
Okay, nasa gitna, sa may T-post, yan, sa motor.
Oo.
Ball race, yon, yun ang tawag doon, ball race.
Ball ring. Ball ring.
Ball race ng ano, yun yung bearing na bilog, nasa gitna ng pinaka gitna ng motor. Pero okay naman yan, may ilang lang talaga siya kasi kada lubak, ano, mararamdaman niya kada lubak. Ayan, let's go!
Let's go!
Kaya mga kagrasa, nandito na tayo sa Silang. At nakakakalahati na daw tayo. Time check natin eight thirty. Yan. Nakakakalahati na raw tayo. <laughs> Masakit na yung puwet ko. Ayan, Toyota Silang Cavite. Ayan, kalahati na tayo papuntang Calaca. Another one and a half hours pa ba o mga isang oras na lang? Hindi natin alam eh.
Uh,
Wow, ang laki nun, ah. Aluminum na yun ah.
Kuya Boy!
Kuya Boy!
Shout out!
Shout out kung nandito ka man, Kuya Boy! Magparamdam ka!
<laughs> Kachokaran!
Ramdam na yung lamig.
Kuya Boy Kachokaran! Kung nandito ka, magparamdam ka! Shout out sa'yo! May pasok kasi! <laughs> Kami walang pasok! <laughs>
Yung motor niya hindi pa ata pwede biyahe, no?
Hindi pa, wala pa. Ay hindi, pwede na. Kukuha niya lang O R C R.
Ano ko, ana? One month ata yun, no?
Ito, oh, ito, kakanan na tayo sa parang ano, bypass ba to? Ito, bypass yata ito ng Silang. Bypass ng Silang. Ayan, may, ayan na, ano na siya. Ito, wala nang traffic dito.
Ah, dito din kami dumaan eh.
Pabilisan na. Ito yung pa Pamendez.
Pauwi.
Ito ba yung Pamendez? Ah, dito din kayo dumaan pauwi.
Pauwi, oo.
Bubuko, ayan. Iinom muna raw tayo ng buko mga kagrasa. Hinto tayo dito, sabi ni Kapanalig.
Yeah.
Alright. Yep, yeah. Ang ganda ng view na, pre.
Ayos ba?
Oo.
Ayos ang daan, no?
Ang ganda ng daan.
Sa pagdadara mo.
Parang ramdam niyo yung lamig, pero yung lamig.
Ha?
Ang ganda ng, ang ganda ng daan. Ito buko. Buko, buko.
Ate, tatlong swerte na.
Tatlong pilsen. Ay, ano ba?
Ha?
Tatlong pilsen?
Hindi!
Ah, buko. <laughs> Wala ko tatlong pilsen. <laughs>
Anak na naman nasa isip mo.
Ay, bagong panganak yung aso. Nangangagat yan.
Delikado yan.
Hmm. Pilsen. Tapos ito, alak pala laman, no? No? Kunya, kunyari lang buko. Alak pala.
Kahalo pa lang, Jin.
Gin pala, no? Gin buko.
Kaya hindi kami lalaban. <laughs> Akala ko may itak na ako sa atin.
<laughs>
Tatlong bente.
Inom muna ako.
Grabe, buko. Okay, okay. Ayan, magdidilig si Kapanalig. Yun tayo, fresh buko. Tayo, anong ano to? Anong road to?
East West Road.
The Bypass East West Road ng Silang?
Is,
Hindi, ng Amadeo.
Amadeus, Amadeus Cavite. Cavite pa ba to? Ah.
hindi pala silang.
Galing kayo, galing yata kayo ng silang.
Galing tayo si galing tayo Silang.
Ah, galing tayo silang.
Ito, Amadeus Road.
Oo.
Hmm.
Hmm. Ng ay, ng Amadeus.
East West.
Swiss ng Amadeus.
East West na, ng Amadeus.
Hindi din ako.
O, didilig ka rin, pre.
Didilig din.
Ayan, mga kagrasa, no. Aalis na uli kami. Kami. Tay, thank you po. Ayan, alis na uli kami ni Kapanalig. Second stopover namin. Yan, nandito na pala tayo sa ano, Amadeus East, ano ba to?
Amadeus.
East Road.
Eh, Amadeus.
Oo. East Road ng Amadeus, Cavite. Yan, ito yung parang bypass. Bypass road. Yan, dire-diretso na to hanggang doon sa Calaca. Hindi na tayo siguro mag-i-stop over. Nagdilig muna kami ng halaman kasi.
Nagdilig na pala.
Oo, nagdilig. Alright, let's go!
Alright!
Lamig na! Ito nga! <laughs> Ang lamig!
Lamig na.
Grabe! Ang lamig na oh. Ramdam ko na yung lamig. Ang sarap bumiyahe no.
Mm.
Yung usok oh. Yun oh. Naghihiwalay na ano oh. Bundok oh. Sabi ni Missus, sinilip yung location. Ang layo nyo pa. <laughs>
Wala. Saka ano pala yun?
Kita niya eh. Sinisilip niya yung pupuntahan natin. Nakita niya yung kalakang mapa.
Oo.
Malayo pa.
Oo.
Sabi niya, ang layo niyo pa. Oops, next.
Monitor pala si Mare ah.
Sabi ko. Hmm. Sinisilip niya lagi yan. Walang oras yan. Nakaano sa kanya.
Naka-online ka, pre?
Ha?
Naka-online ka?
Oo. Sa internet?
Oo.
Oo. Facebook, ano, bukas.
Makaka-hotspot kaya ako?
Ha?
Makaka-hotspot kaya ako?
Yung,
Hotspot?
yung internet?
Oo.
Ano ba, ano mo?
Ha?
Ano SIM mo?
Hindi.
Talk and text?
Oo.
May signal ka, tingnan mo.
Ay, pwede naman siguro no, kahit walang load, no?
Ha?
Hindi ako nakapag-load eh.
Hindi ka nakapag-load?
Picture lang naman eh. Hindi ata.
Eto, eto, eto. Buksan mo wifi mo. Connect ka sa akin.
Ah, sige.
Ayan, okay na. Buksan mo na.
Basta yung picture natin.
Oo.
Automatic na yan.
Oo, hindi, Realme six. Oo, walang password yun sa akin.
Six.
Realme.
Yung may six ba?
Ah, six.
Ayan. Ayos na.
Na, makapag-internet ka na. Puro pataas eh, oh.
Ha?
Puro pataas na tayong ganun. Magme-Mendez nga tayo.
Ah, sabi ko sa'yo, English eh.
Mendez, ayan na, oh, Mendez.
English na.
Barangay Mendez. Barangay ba? Mga dyan. Mendez Nunez.
Sabi ko, dito yung daan talaga ito eh.
Sakit na sa tenga, oh.
Hmm.
Mutol na yung tenga ko. <laughs> Si Daddy Oms.
Si Daddy.
Daddy Oms!
Si Daddy.
Kamusta, Daddy? <laughs> Si Daddy Oms. Uh, yung mga kagrasa, oh, ha? Da ka doon, Daddy.
Daddy, oh. Dumaan kami dito sa kanila.
Sige, Daddy.
Hindi.
Daddy. <laughs> Yung mga kagrasa, oh, si Daddy Oms nakita namin doon. Taga dito pala si Daddy Oms sa Mendez.
Nagulat pa.
Gulat si Daddy Oms eh. Nagka, nasa likod niya si Kapanalig. Kala ko bakit lumiko. Kakaliwa na pala.
Shortcut pa rin to.
Shortcut pa rin.
Shortcut.
Puro pataas, mga kagrasa. Ang lamig na. Totoo nga, ang lamig na. Luksuhin. Ay, tama. Ito nga. Dito nga daan. Luksuhin. Ito na ang probinsya ng Batangas.
Meron yan, pre. Ah, meron?
Ha? Oo.
Ah, pwede pala, no, pauwi, no?
Dito meron, oh, yun, oh. Dito tayo dadaan pa uwi. Tagaytay. Puro pataas, oh.
Ah, ito Manila. Yun, no? Yung ano, side. May madadaanan tayo dun, pre.
Ano?
Pagtawid natin.
Alin?
Gandang view.
Oo, doon.
Oo.
A few moments later.
Mamamalengke muna kami. Saan daan? Ah, yun. Kaya mga kagrasa, oh, mamamalengke muna tayo.
Dito tsaka baboy. Ah, dito sa kabila.
Okay, thank you. Thank you po. Kaya mga kagrasa, maghahanap muna raw tayo ng ano, ng baboy na tatadtarin ni Kabisdak, no? No?
Hanggang dito habulin ka ng baboy.
<laughs> Hanggang dito. Hanggang dito. Sayang, di mo dinala yung mga kutsilyo mo. <laughs> Ayan, ito pala yung palengke ng Alfonso, mga kagrasa. Oh. Grabe yung dinaanan natin. Ang lamig na kanina.
Lamig, good.
Tumaano na sa kamay ko, tumatagos. Ayan, oh, dito tayo sa wet market. Dito tayo mamimili ng tatadtarin ni Kabisdak. Ayan, kasama natin si Kapanalig. Dito tayo mamimili.
Tay, magkano kilo ng manok? Ha? one eighty? Ano nga?
Ito po yung magtatadtad dyan, oh. Magagana, pre. Ex.
Pre, magpigil ka ha?
Pwede ka ba umextra? Extra siya, eh, extra.
five hundred yan? Dala. Ah, sige. Oo. Pwede giniling? Ah, pwede ba?
Gigiling manok.
<laughs> Bang tap.
Ay, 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 namimiss.
Wala. Pre, ikaw nga magtatad, pre.
Pre, namimiss niya. Namimiss niya.
Ano
Oh, matador.
Subukan mo nga.
Matador to, matador eh.
Subukan mo nga, pre.
Ayan, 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 pre. Sige. Ayan, nangialam na po siya.
Bawas presyo na yan, te, ha?
Ayan mga grasa, nangialam. Nangialam, nangialam.
<laughs>
Pakialam meron talaga to eh.
Ano ba mag-iwan ng manok?
O, ibo-boneless niya yan, pre. Ibo-boneless.
Boneless ba yan?
Ibo-boneless yan. <laughs>
<laughs>
Ate mo ito.
Okay.
Oh, sige, diretso mo.
Teka nga, ma mapicturan nga to.
Ito lang.
<laughs> Ang dami mo sa sideline, nandito pa. <laughs> Grabe, oo.
Oh. Bawas ano na yan, presyo.
Hindi siya sanay, ah. Oo.
Bali, two fifty na lang daw yan, sabi ni ate.
Oo.
<laughs> Akala ko baboy lang inaano mo, pati manok pala, marunong ka?
Pati pala manok.
Ano tayo? All around tayo, pre.
Hindi mo, ah.
Ang bangis mo.
Bawas na yan, ha?
<laughs> Grabe mga tilapia. Dito mo masasabi mga kagrasa na fresh.
one fifty?
Yan ang mga fresh na tilapia.
Kaya, dalawang Dalawa, sir?
Gumagalaw pa. Yan.
Vlogger pala kayo, no?
Ganda, oh. Puro fresh dito. Puro ano, buhay. Yan mga kagrasa, oh.
Louie T V po, Louie T V, tsaka Kagra Kagrasa. Ako si Kagrasa, ako si Louie T V.
Grabe, oh. Tumatalon-talon pa sila, oh.
Sa akin eh. Okay, sige.
Tumatalon-talon, oh.
Yun nga, parto kami vlogger!
Mm.
Tawag.
Naalala ko tuloy si Paring Louie. Ngayon lang ulit tayo makakatikim ng tilapia.
Tilapia yung Batangas, masarap yan natin, no?
Yes, sir. Bangos.
Bangus Batangas, oh. Ayun, oh.
Pababait ng mga batang are, ah.
Pre, pre, ikaw din mag, ikaw din magtatadtad.
Ito katatang lang.
Ha?
Oo.
Ah, pre, ikaw. <laughs> Wag na yan. <laughs>
Ano iyaw natin
Ikaw na rin magtatadtad.
Iyaw natin? Oo.
Ayan mga kagrasa, no, namili tayo ng ating kakainin doon at ilulutuin doon sa Kalaka. Yan nga pala, kasama natin si Kapanalig. Nasa kay Kapanalig yung ibang gamit. Tapos, uh, naki, ano yung manok. No pre, manok. Yan, nagtadtad pa siya ng manok. <laughs> Yan mga kagrasa, uh, tapos na yung mission natin dito at punta na tayo ng Kalaka. Dire-diretso na tayo mga kagrasa. Yan, magano lang tayo, gloves, dahil ang lamig sobra. Kahit uh, mainit yung ano, panahon, malamig. Yan, kaya mag-gloves ako mga kagrasa dahil ang lamig na, totoo. Kahit mainit dito, malamig yung simoy ng hangin.
Eh, sir, alis ka na, boss?
Alis na.
Yung ano, pre, manok, akin na. Pre, manok, lagyan natin dito.
Hmm, alis na po. Nandiyan na.
Ay, ito na. O, yan, tara. <clears throat> Let's go. Yeah. Op, tulak, ila. <laughs> Yeah.
Sila.
Uh.
Yeah.
Yan. Saan tayo?
Doon. Pa doon.
Halika. Ah, one way. Sige, sakay na pre.
One way.
Mag-iihaw ba tayo? May uling kaya doon? Ah, merong uling doon, no? Kasi daming kahoy doon eh.
Oo. Oh. Wala. Okay.
Alin? Ah, tara.
Sige, pre.
Kasya ka. Ah, sige. So, let's go mga kagrasa. Mga kabisdak, mga kapanalig. Tapos na tayo mamili. Yan, oh. Proceed na tayo sa ano, sa Kalaka, sa Kampanalig. Yan. Medyo exciting. Exciting ang adventure natin papunta pa lang.
Oo.
Di ba no?
Meron. Punta pa lang eh, ramdam na yung lamig.
Oo, malamig na dito.
Tapos pre, ang mumura, no?
Hmm.
No?
Magulat nga ako eh, grabe.
Ang mumura dito mga kagrasa, alam mo yung tilapia dito nasa seventy, ninety.
May seventy. eighty, gano'n, eighty.
Tapos yung baboy nila three hundred.
three hundred.
Ang mura. Kasi nga, ano, malapit daw sa farm.
Diba?
Meron dito sigurong mga katayan talaga, no?
Oo.
Namura lang talaga.
Oo, may farm dito sa Batangas eh.
Oo. Ah, ito pala yung wet market, oh. Ayun, doon tayo sa kabila nag-park.
Oo.
Tara mga kagrasa, no? Sundan na lang natin si Kapanalig doon sa Campanalig. Let's go!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.